Ano ba ito nawawala naman?
Hello. Mic test. Mic test.
Baka mo tayo pa ikaw nag-survey ka ha?
Ay, censored.
Hoy, damit ko yan ha.
Ligo na mi. Ligo na mi. Lapit na mi, ligo na yun.
Ligo na yun, lapit na mi. Baliktad.
Ay, naku, may meaning yan.
Paglaba ka daw, Joey.
Ano to? Inubad yung bra ko?
Binabalik niya raw lahat ng iyo. Hindi, pagpantasyan mo daw, pagbayisan mo.
Wala na kayong moto-moto. No?
Magbe-ventriloquist po.
Ano daw?
Ano daw?
Ventriloquist po.
Parang magician din.
Ay mga bata, um, mag- hey kaya pala kayo kay Popoy.
Hindi magician pala yung
Ang sakit sa bobo. Tangina mo.
Isang araw, Popoy, kamusta ka na ba? Uy! Di ba? Di ba meron ka nakita nakakatakot? Oo nga, nakakatakot. Sobrang takot ko. Hindi ko na nakita.
Mata yung dedo.
Popoy, kamusta ka na ngayon? Ayos lang. Ay, nahihiya kasi ako.
Wala naintindihan ko ito.
Aking
Wow.
Okay
Okay, palakpakan!
Ngayon ito na. Okay, palakpakan natin si Buyoy.
Grabe! Ngayon na ngayon nyo na ba nakita itong mga talents na to?
Oo, napaka-rare niya.
Diba? Wala yan sa iba.
Tama.
Oo, showbiz lang.
Tama. Napaka-rare.
Okay.
Okay.
O, palakpakan lahat!
Tingnan mo. Ro- Rog, Rog, Rog.
Yan.
Tingnan mo to, di- tingnan mo dito dali- kadiri.
Ngayon, tatawagin na natin.
Teka lang po, may announcement lang po ako. May announcement po ako.
Tingnan mo to dali kadiri.
Um, yung ibang contestant po kasi um, sa sobrang depressed po nila, nag-suicide na po. Wala naman.
Bakit?
Talent.
May impulse.